For today's vlog ay wala kaming pang-ulam ngayon, mga badi, kaya pupuntahan ko sa bahay si Manay Milda para ayain natin siya na manguha kami ng panggulay. Pagkapunta ko nga sa bahay nila Manay Milda ay tamang-tama at kagigising lang nila ni Mamay ngayon. Ito nga ang aking Manay Milda ay nag-aayos ng sliding window niya. Charot. Ito nga yung munting tahanan niya na plano niyang ayusin niya yun dahil malapit na daw yung taniman ng palay. Natatawa pa nga yung parehas dyan, mga badi, kasi nasusobrahan na daw kami sa puro gulay kaya nagbubugris na daw kami.
Nag-iisip nga kami dyan, mga badi, kung anong gulay naman ang kukunin namin dahil kung hindi duka lang, puro gabi na lang. Lagi namin ginugulay, mga badi, kaya nagbubugris na daw kami, sabi ni Manay Milda, at ako naman ay tawang-tawa sa kanya.
Ito nga yung kahoy na gagamitin ni Manay Milda para sa paggawa ng kanyang kusina dahil wala talaga siyang kusina at nahihirapan nga siya pag nagluluto siya. Lalo na kapag maulan. Dahil sa wala siyang lagay ng mga pinggan, mga badi, kaya dito na niya sa labas nilalagay yung mga pinggan at mga baso niya. Naaawa nga ako minsan kay Manay Milda, kaso nga lang wala tayong sapat na kakayahan para tulungan siya. Dahil sa totoo lang, mga badi, kapag nasisira yung bahay niya, siya lang talagang nag-aayos. At kahit hindi niya kaya ay kinakaya niya talaga. Dahil sa hindi naman na rin ako marunong mag-ayos ng bahay, mga badi, kaya ito na lang ang naisip kong maitulong sa kanya na mag-video-video na lang kami. At nagbabaka sakali nga na palarin dito sa social media. So, adi na kami, manguha kami utan ni May Milda kay wala talaga kami utan for today's video, mga badi. Nakakuriyan kami. Yadi may mga badi, papakulo ko sa iyo. Yadi ito.
Jesus!
<laughs>
Thank you.
Nadiri si May Milda mag-flex san kuan. Ako didi mga tanom.
Tuba gadit.
Eh, di ko mga tuba ho. Oh. Kay ipi-flex ko kay di ba nagkuan kasi mga kuan ito, mga manigol, May Milda.
<laughs>
May nangutana pa nag-upload na manigol.
Oh, sugad na, ano nga manigol?
Yadi ang ginagamit, oho, para makahuli ka man ni manigol. Ito manigol.
Di namin alam ang manigol.
Ang manigol, like, ano, like, yung ahas.
Ha?
Wow, di ba?
Ahas.
Yes, ahas. Like ahas, like that. So, ito ang ginagamit para mahuli ang manigol. So, ang tinatawag yun sa amo, tuba.
Putik.
Si May Milda ho, basher in na ako si May Milda, na diri siya mag-flex ak san kuan. Na diri siya mag-flex san, ano, pan kuan, tuba. Ang putik daw. Kasi maulan dito, mga badi. Aming, ano, highway. <laughs> Highway. Adi na. Ginhuma si Manay Milda for today's video nga aga kay waray kami talaga igsura. So, nagpipinan, alam gin-igsura kada adlaw asin. Adi, mangangawat na kami mga tanom.
Don! Ay, God, sito pag-video na mangangawat.
<laughs> Halok man ni May Milda nga. <laughs> Masulod na ka pasusog-susog.
<laughs> Live kit sa mga police station at sini sa
<laughs> Ano, sa pag, di ba, pag nagbibideo ak, mga badi, di ka nagsisinugad si May Milda, live kami kuno sa police station. <laughs>
Nakakuha na nga kami ng gulay, mga badi, at humingi na lang kami sa may-ari dahil nagsasawa na kami ng puro gulay na gabi na lang. Hindi na nga ako nakakuha ng video habang nangunguha kami ng gulay, mga badi, dahil sobrang hirap pagsabayin habang nangunguha tas nagbibideo. Naisip nga namin na masarap pala ito lagyan ng iba, mga badi. Gagataan nga lang namin ang pagluto nito. Sarap nga ito, mga badi, kapag may kalamansi nga lang, kaso wala naman, kaya ito na lang.
Iba, May Milda, para ano,
Diri kay mabay sin pagdara mon iba. Nas mimili na ako upod kay manguha kami iba. Yadi ho, iba in siya, mga badi. Kay naglilingkod ka man doon. Yadi mamudo ak sin iba. Di ba? Kadamo sang bunga, mga badi. Yun na. Tapos yada. Kadagko. Yadi. Yadi. Ako na iba. Ito. Kadamo sang kuan. Tigasaw. Kanugon. Daki. Nakuha. Okay na in.